Ano nyo?
Ako marami na, nagkadamay-damay din.
Dito kayo.
Ano, ikaw muna?
Ito ang importante.
Ano?
Ano ba nangyari sa inyo?
Yung una, ito lang na frozen shoulder, isa lang.
Mami, ito yan po, sir.
Hmm.
Eh, siyempre, sa tagal ng lagi ko nahiga, nadamay na ito, namaga na yan. Ay, ito, oh, hindi ko na mayu, oh, hindi ko maiunat. Parang namag, ano.
Baka mataas yung uric nyo.
Hindi, kasi nung May lang, nag-ano kami, hindi naman mataas ang uric ko eh. Tapos ito, kailan lang, ayan oh, ito, kung ngayon ko lang na nakitang magayan, pero ito talaga namamaga, masakit na nga itapak. Pero kailan lang din yan. Hindi kaya na mag-ano ngayon yan. Nagpahilot ako nakaraang linggo, tatlong beses. Masahe, hilot, lalong nagkasakit-sakit ang mga ano ko.
Bakit? Ba't pinabugbog yun ng tatlong sunod?
Hindi, every other day, nung nakaraang linggo lang. Lunes, Miyerkules, Sabado.
Hindi pwede yun. Hindi pwede every other day. Hindi pwedeng sunod-sunod.
Eh, yun nga, kaya nga di ba sabi ko sa'yo, parang mga nanakit lalo ang mga ano ko.
Eh, bugbog na kayo eh. Hindi pwede yun. Hindi pwedeng every other day. Hindi naman kayo ano eh. Nag- ano ba, tin- tinetherapy ba kayo? Ano ba tinetherapy nyo?
Nagpa-therapy na rin ako noon, wala rin eh. Kasi pinatignan ko na itong mga buto ko na yung inano, yan, aparato. Ano eh, walang diferensya eh. Dalawa nga kami mag-asawa nung Mayo lang.
Angat mo nga to. Angat mo.
Hindi nga, ayan lang. Hindi nga ako makaano dito, oh, hindi ko maiabot.
Anong tawag dyan? Adhesive capsulitis or super frozen shoulder. Sa buto, wala. Dito sa...
Oo.
Pero pag in-M R I nyo yan, makikita. Yung regular na buto, makikita sa x-ray. Pero yan oh, sa loob, di nyo alam yan. Yan tinatawag na glenoid labrum.
Kaya pala hindi gumagaling.
Yung glenoid labrum. Ayan, nasusugat yan. Pag may sugat yan, magiging ganito yan. Magkakaroon ng inflammation. Kasi may tendon no, yan, long head bicep brachii. Yung mga yan, namamagayan yung mga tendon.
San Goku.
Hindi ko. Kasi ah, lahat ng pinapacheck upan ko ng therapy, puro frozen shoulder eh.
Ayan oh.
Pero meron akong ano, o- osteoarthritis. Nakuha na na nga ako ng tubig.
Isa pa yan, isa pa yan sa magpapalala, yung osteoarthritis natin kasi. Alam ang alam ang ibig sabihin ng osteoarthritis, nasisira yung mga ano natin, yung pang-ibabaw ng mga buto.
Buto. Buto, oo.
Yan ang osteoarthritis. Kaya mapapansin niyo may lumalagutok.
Oo, ito, lagi lumalagot to.
Kasi yung mga carti-, yung cartilage nito, yung sa humeral head, eto may sabihin na natin may damage na sa inyo yung glenoid labrum nyo. May damage na rin to. Kasi pagka meron kayong arthritis, mga joint-joint nyo, siko, tuhod, mga shoulder.
Ay, ito, hindi, kailan lang to. Ngayon, hindi ko na mai, ano. Pero ngayon, medyo naitutukod ko dahil ini-exercise yung ganun konti.
Ayun nga po. Ngayon nga.
Ayan, oh, masakit.
Sakit. Upo po kayo gitna. Dali lang. Dito po kayo sa gitna. Yan, yan. Yan. Yan.
Pakuha sir sa
Ilang therapy na nga yan.
Ano ba kayo? Uh, diabetic?
May diabetes ako pero hindi ano, mataas kasi ano yun eh.
Hindi, basta diabetic kayo.
Oo, diabetes.
Mm, may maintenance siya.
Nung ano, nung, nung pitong taon na ako may diabetes.
Mahaba oh.
Aray.
Aray. Aray.
Ayun, tumutunog oh. Ito, kahit na ito tumutunog pag inaano ko.
Sabog-sabog yung ano, mami. Nararamdaman yun, daming ano. Ga, bunga, bunga ng osteoarthritis yun.
Tunog-tunog.
May baon ba kayo sampung kilo lakas sa loob?
Bakit ito inano sa amin ni nung doktora?
Mm. May baon ba kayo sampung kilo lakas sa loob?
Ano, baong.
May baon kayong sampung kilo lakas sa loob?
<laughs>
<laughs> Medyo masakit dito eh. Double frozen. Isa nga lang, isa nga lang masakit eh. Dalawa to sa'yo. <laughs>
Nagdalawa nga eh, kasi kailan lang isa lang eh. Kung tawag ako ng tawag sa inyo eh, ano niyo ako?
Kaya nga eh. Ganito nga, mami.
Kuha niyo ako, biro mo isang taon pa.
Kailangan nyo lang, kailangan nyo lang bugbugin nyo kami ng tawag. Lahat kayo, kailangan nyo bug...
Ah, ganun.
Kasi, kita nyo ang haba ng pila.
Kaya lang, oo nga, kaya lang ako nakasingit nung nagbago kayo ng panonood ko ng, ng yung September, ayan.
Oo. Binago ko na nga kasi nga.
Kaya lumala eh, dapat nung bago pa lang ito, ano eh.
Isipin mo, January pa lang, yung October, pulubok na.
Oo, hanggang September, oo. Yun ang sinasabi laging fully book eh.
<laughs> Kaya ngayon, paunahan na lang. Para yung mga masisigasig magano, o makasingit na agad.
May si may singit.
Kasi katulad nyo, last year pa kayo nagpabook, ngayon lang kayo nabigyan.
Mm-mm.
Di ba? Kasi yun talaga yung available eh.
Kung hindi bin, kasi hindi, kung hindi nyo binago yung linggo-linggo ngayon na ano yun, doon lang ako naka, oh, yun.
Binago ko na nga. Eh, bin- gagawa natin ng paraan.
Kaya umiyak nga ako noon, nagpapasalamat ako eh.
Gagawa natin ng paraan para maba, ma-improve yung ano namin.
Eh, araw-araw ako nanonood sa inyo ng ano, naku.
Kasi, ang hirap din kasi na ano, ang hirap din kayo pag walk-in in. Pag pinag-walk-in namin kayo, hindi tayo matatapos.
Oo.
Hindi tayo matatapos.
Ano mo?
Walk-in yung basta na lang pumunta, walang appointment.
Oh. Ah.
Singit-singit lang.
Ayan, dito, hanggang dito yata yung sagad, hanggang pag ano.
Sige, relax lang.
Mapanood mo na yung sarili mo.
Mm, araw-araw ganito. Pati nga isang ngalangala, ano, ay, mapapanood ako niyan.
Sa ngalang-ngala, meron din. Oh, relax lang.
Mm, parang ano na.
Isa-isahin muna natin ha.
Mm.
Concentrate lang.
Aray.
Isa.
Ibigay mo lang yung kaya mo.
Kaya? Kaya?
Kaya raw sabi mo.
Hmm, kaya. Eh, isa-isa lang.
Yan ang gusto mo, yan ang mga <laughs> gusto mo mangyari talaga eh.
Aray. Oo, yung ganito nakikita ko pag tumutunog.
Narinig mo yan?
Sarap. O, kaya.
Dam- damdamin mo na lang.
O, kaya. Hmm.
<laughs>
Malakas pala kayo sa pain toleration eh. Hmm. O, kaya? O, kabila na naman. Hmm.
Yan ang hinahanap-hanap mo eh.
Ang galing.
Kaya, malakas.
Mm, wala akong diperensya sa buto.
O, dapa.
Ayan na, umpisa na.
Ano wala? May osteoarthritis nga kayo, puro buto yan. <laughs>
Hindi, kasi yun ang sinabi nung ano, yung nag-aano sa
Dapa.
Dapa po.
Tandaan nyo, pag may osteoarthritis kayo, ibig sabihin may problem na kayo sa buto.
Ay, gano'n.
Oo.
Bakit gano'n puro laboratory lahat ano sa akin. Aray.
Dapa po, sakto niyo po yung mukha.
Oo.
Ipasok mo yung mukha mo dyan sa
Aray.
Hindi, hindi makaano dahil yung kamay niya, yung frozen shoulder.
butas.
Oo, hindi ko maino, aray.
Kung walang problem eh. Good nga eh. Very good yun. Pero, sa sarili nyo,
Sigo.
Ito ba?
Kaya nga nagtataka ako, puro gamot na lang ang binibigay, wala naman na
Hindi nakasayad, pre.
oh, wala naman pala kayong problema. Bakit painumin ko kayo ng gamot? Painumin kayo ng gamot.
Saka hindi ito nga nadadamay na rin, ah. Maano nga ako.
Talaga si mami oh. Wala pala kayong problema. Bakit nandito kayo? <laughs>
Hindi, yung sa ano, mga gamot na binibigay sa'kin.
Relax lang. Oh, sige, last na to. Isa lang yan.
Hindi na nakakapag-bra eh.
Wala, hindi niya nga maabot yung mukha niya.
Hmm.
Nahihirapan siyang abutin eh. Sa harap ha.
Hmm, hindi ko na
Hmm.
Kumanta ka dito.
Ako nga nahihirapan.
Maligo.
Kayo pala yung maingay doon sa labas kanina naririnig ko.
Oo.
Mm.
Batang palengke yan eh.
Mahilig sa kulay black.
<laughs> Titinda ng isda.
Oh.
Mm.
Eh, mabubuhay to kahit saan mo itapon.
<laughs>
Kahit saan sa bundok.
Kung gusto niya makarating dito eh, eh puntahan natin.
Mm. Ayaw ko tumatawag, tete. Ilan nga yung number ninyo sa amin, eh.
Alam nyo hindi sumasagot? Si Roy, yan o, yung nag-iisip, hindi sumasagot si Roy.
Hmm, merong hindi sumasa dalawa hindi sumasagot, isa lang yung may sumasagot.
Ano pong number? Ano pong dulo number?
Ano number?
Yung three oh four, eh, dun lang ako sinasagot.
Yan, three oh four. Si ano yan, si admin dyan. Sino pa?
Yung isa ano, one one five ba yun, ano ba yun?
Ay, <laughs> yan nga yung naghihilot sa inyo.
Hindi, hindi sa akin yun. seven five six five daw yun.
Ayun nga yun, basta may binanggit na
one one five daw
Tatlo yun,
five.
eh.
tsaka sa ano.
Wala namang ibang may five eh. Sa akin wala akong five. Kaya nga, ang ginawa ko, binago ko yung ano.
Ngayon,
Kaya nga nagpasalamat ako nung binago niyo, eh.
Binago ko na yung sistema. Kasi pag pahuli-huli kayo tumawag, huli talaga kayo.
naisa naman ng ano.
Oo, kailangan pila talaga eh.
Punuan dito eh. Di po kami nagbibiro, nakita nyo. Kailan pa kayo nagbubok, mami?
Hmm, Mm, nakaraang taon pa.
Twelve pa.
Karantaw, sabihin natin December, November.
October nung October nung nag-ano ako nun sa inyo eh. Nakaraang taon.
Hindi napuno talaga yung pagpasok ng mga yung lalo yung December, Roy, di ba?
Mm.
No, lalo puno-puno yun.
Puro, puro ano, O F W yan, kaya
Mm, may mga taga-ibang bansa pa nga kung saan saan nanggagaling.
kabilang side. Puro puti kayo mahilig. Oh, relax lang ha.
Yan ang gusto mo, di ba? <laughs>
Oh, inhale. Exhale. Mm.
Yun, no?
Yan lang kayo ha. Huwag kayong tatayo.
Hiramin ko ito.
Kakaratingin ko pa yung tuhod yung may osteoarthritis. Gusto niyo ba yun?
Wala kang magagawa.
Hindi nga sana kung magagamot nga, bakit pa ako magpapa-opera? Hiningi nga sa amin, sixty-five.
Ilan taon ka na? Well, choice niyo yan eh. Mahirap ano. Subukan natin ha, kung mawawala ang sakit ha. Pag nawala ang sakit, mababago ko yung isip niyo.
Oo. Oo.
Sana.
Sana.
Sana, sana. Kasi pagka ano, ang consequences ng mga operation, once na sumakit ulit yun, ito tatandaan nyo, once na sumakit ulit yun, na mayroon ng artificial, another operation yun. Hindi pwedeng pitikin naming mga nag-a-adjust yun kasi gagalaw yung pinaka-screw nun. Kailangan nung bukas ulit. Yun ang magiging.
Sinabi naman sa akin ng doktor, kung
Kung magagastos kayo ngayon two hundred thousand, sabihin natin one hundred thousand na lang sa replace. Yung one fifty,
one fifty bawat isa.
one fifty, hingi nga lang namin sa ano yan eh, sa mga, kawa, ay, yung ano yun, malasakit.
bawat isa.
Aray. Nalamog kasi, nagkaroon ako ng ganyan, pinahilot ko ng bonggang-bongga.
Eh, after the, ang ginagawa nyo kasi, o kita nyo, magaling pala kayo eh.
Tapos, nililigo namin sa dagat.
Magaling yung routine nyo.
Kasi maganda raw yung sa...
Hilot, ligo, hilot, ligo. Tapos, after ano sa'yo, day,
Ano size sa'yo?
No.
ano, day, ngayon, bukas, wala,
Small to.
Diyan.
bukas ulit.
Ay,
Wala. Small lang.
Huwag ganun, huwag ganun yung routine. Pag nagpahilot kayo, huwag kayo magbasa. Huwag kayo magbasa. Kawawa lang yung katawan nyo.
Tsaka yan, ba't na...
Mga tapilok-tapilok nyo pa, oh. Maga, maga pa, oh.
Mm-mm.
Oo.
Kita nyo, oh. Apaw-apaw yung paa, kabilaan. Masakit.
Malan?
May ano ko dyan eh, injured nung ano, yung lito nung na, nabunggo ko ng motor.
Fracture. May fracture yan.
Pero ano na, thirteen years na,
Na, pero matagal na.
thirteen years na ba?
nakaraan.
Fracture yan. Yan. Yan.
Dito, ito, dito. Yan, yan, dyan, maliit lang.
Maliit lang, pero pag may fracture, magbabago kasi yun.
Oo, mabago.
Relax lang.
Eh, masakit eh. Ayan, oh.
Yun, oh.
Ayan.
thirteen years.
Tumunog.
Tumunog, di ba?
Mm-mm.
Hmm. Isa pa. Ito, isa pa.
Pengin ano.
Parang
Naglalagatukan, di ba?
<laughs> ah, sarap pakinggan.
Kaya pag nanonood ako, yun, ganun ang gusto ko mga tunog, yun.
O ayan, tumunog na. Hindi naman kayo nasasaktan, di ba?
Mm.
Bilib nga ako sa inyo, oh. Dalawang frozen shoulder, oh. Dalawang pitik, tag dalawa. Hindi man umaray eh.
<chuckles>
Kaya lang ano. Kayang-kaya.
Malakas naman yung ano ko kasi. Naghe-herbal ako. Tinigilan ko na nga yung pag-inom dyan ng gamot, yung sa tuhod.
Very good.
Mga ilang session yan po?
Isang session lang to.
Isa lang.
Ay, hindi na ako babalik. Ayaw niyo na akong bumalik.
Gusto raw niya bumalik pa, eh.
Yung frozen shoulder, yan,
Mm.
Ayun. <chuckles>
possible kung gusto nyo pa ulit.
Mm.
Kasi yan, super frozen yan eh.
Mm.
Kailangan talaga dyan. Siyempre, hindi lang buto ang kalaban mo dyan. Umiidad tayo, gumaganit yung mga, parang rumurupok yung mga ano,
Yun, oo.
Mm.
mga muscle-muscle natin dyan, tendon, ligaments. Ang daming naka ano dyan, nakabungkos eh, no?
Oo, parang litid na nakaganon.
Oo, yung mga litid. Kaya kailangan din yun, ni-exercise para maunat sila.
Galaw-galaw.
Siyempre, pag matagal lang sira, sanay na yung mga muscle na ganun lang sila, hindi naiinat, hindi naangat.
Mm. Hindi na oo.
Siyempre, pag hindi mo iniinat, ganun lang sila.
Yun lang yun.
Meron nga ako yung, di ba yung goma nga dalawa, pagka ano, inaano kong ganyan, eh hindi ko na maitaas.
Eh, 'pag malakas-lakas ka na, tuloy mo na yun.
Mm, pag malakas lang, pwede yun, ano, master.
Mm. Relax lang.
Meron siyang inano rito na yung ginamot ka na sobrang hiyaw ng babae, nilagyan nyo ng <laughs> ano rito, tissue. Yung isang ano lang dito, sobrang sakit yung ginanon niyo. Yung ginanon. Pinanood ko, sabi ko, parang napakasakit yata. <laughs> Kanina pa umiyaw eh.
Wala kayo, hindi nga kayo maray eh.
Nung kailan lang, nakaano.
Kayo nga oh, wala, apat, apat na pitik, walang aray. Narinig nyo pag lumalagatok.
Uminom naman kasi ako ng vitamin sa buto.
Very good.
Yung calcium, yung ano yun yun, Centrum.
Caltrate.
Uminom ako niyan eh. Yung kaya, master, yung sa, ano ko, sa may, bu- ayun, bukong-bukong ba yung tawag niya? Mawawala kaya yung maga niya?
Mawawala yan.
Wala yun, manas lang yun.
Ninip, ninipis ng konti yan, pero yung mga lambi-lambi niyan, hindi na mawawala.
Oo.
Roy, tingin ka. Pero yung sakit, malalaman mo kasi yan pag hindi na masakit.
Pero kailan lang yan? Kailan lang yan?
Ibig sabihin, maghihilom na yan, wala na naiipit eh.
Mm.
Pero pag masakit pa rin, pag tinapak mo, master, sobrang sakit or may masakit pa rin na naiirita ako.
Mo, yun, gano'n. Pag, tinata pag tinatapak ko, kaya nga hindi ako makalakad ng maayos eh. Kaya maganda talaga pa.
Pau.
Walang aw sa pao.
Oh, testing. Tayo. Pagtatayo, tagilid muna.
Mm. Sanay ako sa kaliwa.
Tayo. Upo muna pala kayo. Double frozen shoulder pala to.
Aray.
Diyan ka na muna.
Mm, ito masakit. Ayan, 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 ayan.
May pitik pa, may pitik pa.
Mm. Kadamay-damay na nga eh.
Sige na, sige na. Da- dapat sa kanya, exer- exercise na talaga eh.
Alam ko namang, alam ko namang masipag kayo eh. Malamang yung, hindi nyo na kayang gawin yung mga dati yung balik-balik kayo sa palengke, namamalengke kayo na mabibigat, namamakyaw, hindi nyo na.
Hindi na talaga. Namamakyaw. Oo, na isda.
Habang nagsi-senior citizen tayo, papahina ng pahina yan natin.
Padulo.
Tapos nagkakarinderya ako, nagpadulo ko.
Pakuha ka na eh, padulo. Papadulo ka na eh.
Papadulo ka, sixty-five ka na, oh.
Mm.
<laughs> Oo.
Pero bata pa yan. Bata pa yan.
Ayan na naman.
Ay.
Ayun, oh. Pansinin mo. Abot mo na yung ano mo. Di mo mapansin?
Mukha mo.
Kanina yung mukha mo ayaw eh.
Oo.
Oh.
<laughs> Ito, nagpupulbos nga ako ng ganun, tina, inahagis ko na lang ng gano'n.
<laughs> Abot na. Oh. Tingnan natin kung angat. Ah.
Oh, taas na.
Me, me, medyo, ma, mas, masakit pa rin.
<laughs> Oh.
O, yan ang masterin mo ngayon. Yung pagtaas baba.
Ano na? Oh. Kahit pahilamus, kahit pahilamusan nyo ngayon yung batok nyo.
Ay, tumutunog. Hindi nga ako makapunat ng pawis, kaya pinapupunasan ko lang kay Tito.
Oh, kita nyo.
Mm.
Oh.
Ito medyo may, ay, masakit pa rin dito.
Maghihilom kagad yan. Maghihilom na yan. Kita nyo? Abot nyo na yan. Abot nyo na.
Uh, ito nga, oh, naabot ko kanina, hindi, inahagis ko ng ganyan pulbo.
Abot nyo yung tenga nyo. Leg lang, di mo abot. Oh, yan, oh.
Oo.
Ano pa mas malayo? Leg o tenga? Wala yung tenga. Ayun nga, abutin mo yung batok.
Ay, tatay, masaya, masaya si tatay.
Abutin mo yung dito mo.
Ay, si tatay.
Ayan, konti, naabot ko.
Grabe, masaya.
Mm.
Ay, tatay, ah.
Sus!
Yung pa ito.
Lakad. <laughs>
Eh, yung dito ko hindi na ano.
Pinitik ko na yan.
Ay, napitik na ba yan? Hindi pala.
Parehas lang ng ano yan. Hmm. Lakad.
Sa akin, master, ito lang. Naipita ng ugat to.
Sige, saglit lang ha. Ipaano ko muna. Sige, lakad.
Oo. Lakad daw.
Ah, masakit ito.
Eh, sa bokong yan.
Mm.
Or mag, mag ano kayo, magtutungkod.
Me- medyo maayos naman ngayon ang lakad ko. Hindi kamukha kanina masakit.
Yes, tama po.
Mm, hindi ako makahakbang, di ba?
Yun ang sinasabi ko sa inyo. Alam niyo, mami, may nakakaram-, may nararamdaman pa kayo konti.
Meron.
Mga tatlong araw, apat na araw, maghihilom na lahat yan. Yung mga namamaga, nakita niyo magang-maga yung paa nyo.
Hmm.
Oo nga, nagulat nga ako.
Nagalaw yung ugat eh.
Minsan namamaga, minsan hindi.
Tigilan nyo yung magpapahilot every other day. Tapos maliligo kayo ng ano.
Sabi ko na nga, kaya ayoko na nang papahilot eh.
Ah, sabi mo, hindi namang hilot talaga yun. Parang,
Masa, hindi. Pinatutunog niya ito, inaano niyang ganyan.
ah, hindi ko sabi.
Ginaganon niya, oh. Mm.
Hmm. Sakit, hindi.
Hindi.
Sinasabi ko sa inyo eh.
Ay, naku, master. Kaya sobrang sampalataya ko sa inyo.
Oh, angat. Angat.
Taas pero,
Oh.
Me- Medyo, pero may masakit-sakit pa rin. Pero naiangat ko na nga.
siyempre na
Oo.
Oh, abutin niyo yung mga dapat niyo abutin. Ginagano niya yung pulburaw eh.
Oo, kanina.
<laughs> Hindi maabot eh.
Hindi ko maabot.
sinasabi na, sabi.
Hindi ko maano ngayon, oh.
Oh, abutin mo yung pag ano sa likod.
Mm.
Oh. Sus.
Oh, abot na.
Mm.
Kahit pa grasa ilagay niyo.
Kasi tumunog nga ito. Di ba yun nga pag nakakarinig, nakakapanood, sabi ko, yun ang gusto kong tumunog.
Na. Dito ka.
Kasi parang talaga may gusto tumunog.
O, di binigay ko, narinig niyo puro tumunog ah.
Mm.
O, dito kayo.